Bumilib ang U S Army sa mga Pilipinong sundalo na nag-ensayo gamit ang makabagong armas mula Amerika sa live fire exercises sa Nueva Ecija. At ang mga Coast Guard naman ng Pilipinas at ng Vietnam nagsanay sa dagat malapit sa Corregidor. Saksi, si Ian Cruz.
Pinaputok ang High Mobility Artillery Rocket System ng Amerika sa live fire exercises na bahagi ng Salaknib twenty twenty-four Phase two ng U S at Philippine Army. Ang bago sa pagsasanay, mismong Philippine Army troops ang nag-operate ng HIMARS. Bumilib ang U S Army sa galing ng mga Pinoy na umasinta ng target. Plano ng Philippine Army sa ilalim ng A F P Modernization Program na bumili ng HIMARS.
As part ng Horizon three uh, project, yung pag-procure ng uh, multi-launch rocket system. And uh, itong HIMARS ay isa sa mga uh, pinagpipilian.
Sa West Philippine Sea naman, tinapos na ang Multilateral Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas, Australia, Canada at Amerika. Layo ng dalawang araw ng pagsasanay na palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng mga naturang bansa, gaya sa komunikasyon, maneuvers, cross-deck landing, anti-submarine warfare at iba pa. Malapit naman sa Corregidor, ang mga Coast Guard ng Pilipinas at Vietnam ang nagsasanay.
May isang uh, barko dito na kunwari ay nasusunog at uh, kaya naman itong uh, uh, mga taga Philippine Coast Guard, ayan, bumubuga po sila ng uh, tubig. At dito naman makikita natin, yan po ay uh, Coast Guard ng uh, bansang uh, Vietnam. Sila ay magkatulong para nga apulahin yung uh, kunwari ay uh, sunog dyan sa maliit na vessel na yan.
Sunod na sinanay ang search and rescue operation. Kunwari, may mga biktimang kailangang i-rescue sa dagat. Ipinasa ang lokasyon nila sa Coast Guard ng Vietnam at Pilipinas na nag-deploy ng inflatable boats para masagip ang mga biktima.
Yung importance, sir, ng exercise na ika-conduct natin ngayon is mas ma-improve pa natin yung, yung interoperability natin sa foreign na, na country, sir, pagdating sa search and rescue and sa other incidents sa dagat, sir.
Isa ang Vietnam sa mga claimant country sa South China Sea gaya ng Pilipinas sa China. Nauna nang sinabi ng P C G, walang kinalaman ang pagbisita ng Vietnam Coast Guard sa anumang problema ng Pilipinas sa China sa West Philippine Sea. Umaasa ang P C G na hindi magiging negatibo ang tingin dito ng China.
Hopefully, eh, hindi po maging gano'n naman ang kanilang uh, trato rito, and uh, sabi ko nga po kanina, this is purely a humanitarian exercise.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, sama-sama tayo maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.